Lola, ano pong wish nyo ngayong Pasko?
Makita ko mga anak ko.
Yun lang po yung hiling ninyo ngayong Pasko.
Yun lang ang aking hinihiling. Makita ko mga anak ko, puntahan ako dito. Nandito lang ako sa Pililla Rizal. Sana ako naman matuntun ninyo puntahan. Kung ako pa naaalala pa ninyo. Ako ang inyong ina si Ninita. Ang aking alias si Ningning. Siguro ko naman eh, maalala pa ninyo. Buhay pa ako. Hindi lang ninyo ako natutuntun.
Ayan. Ano bang pangalan ng mga anak niyo, Lola? Kahit yung mga pangalan lang.
Linlin, Bara, Balbara kasi yung Bara. Balbara, Linlin, naalala ninyo ako. Sana naman mapunta ninyo ako dito sa Pililla Rizal.
Ayan. Sa mga anak po ni Lola Ninita, uh, kahilingan niya po ngayon, ngayon darating na Pasko, yung makasama niya kayo na kahit makita niyo na buhay pa siya.
Yun lang naman na wish ko ngayong Pasko, makasama ko kayo. Kahit man lang ma- makita ko lang kayo. Kahit ako hindi ninyo makasama.
Sana sa
Makita ko naman lang kayo.
sana sa mga nanonood sa atin, sana ma- ma-share po ninyo yung video na ito kahit pa paano para dumaan po sa hall nila mga anak niya at malay niyo po i-click yung video, mapanood na maalala nila na.
Sana, sana.